Ayun. Isang masaganang araw na naman. Wala ganong init oh. Tanim natin. Pahinog na oh. Lumaki talaga siya oh. Nag-green ulit. Yan oh. May pula-pula na. May hinog na to. Hindi ko alam kung itatapon. Pero pwede na gamitin to siguro. Tagal naman na spray na. Tapos marami siyang ano, yung tumigil sa bunga, ay yung maliliit, lalaki na siguro yan. Pero ito parang hindi na oh. Dilaw pa rin. Pero maraming ano, sumibol ba? Or ang tawag dyan, nagiging sipot, ang dami oh. Dahil sa na-sprayan siya, halos lahat ng pinag-anuhan ng dahon nagtubuan. Grabe ang lago nito pag lumaki. So hoping. Aso nabuhay yung mga damo, baka sprayan ulit. Nilinis ko na nga dito sa paligid na to. Dito tayo sa kabila. Ito yung kabila natin. Ito yung secured. Ang tanglad oh, bumagal yung ano. Ay, balak ko palang ano to. Pag wala akong mahanap na malaki, papalitan ko to ng lupa. Ibabaon ko konti. Tanggalin, may mga ano dyan eh. Plastic sa ilalim. Kasi marami siyang, ang dami oh, tataba. Kaso pangit na yung lupa. Pag mapalitan ng bago yan. Yun. Tapos yung sili. Ang daming ano, bulaklak. Yan oh. Ayan, basa rito kasi pinagtatanggal ko yung, pinagbuhusan ko ng mainit yung mga langgam. Dami kasi. Tapos pinagtatanggal ko rito sa tanim. Inaraw-araw ko sila. Ayun, oh, nawala na. Kasi na puputol nila yung ano, yung tawag dyan, sa may bulaklak banda. At yung bunga oh. Laki oh. Ayan oh. Laki na oh. Green na green. May langgam pa pala oh. Ba't kaya nandyan? Patayin natin. May tatlo pa. Hindi ko kayo nakita kanina ah. Patayin natin. Baka insekto kasi yan eh. Baka unahan pa tayong kumain sa ano natin eh.
Ating tanim eh. Maliit na bunga. Malaki na rin. Kaso wala pa ako nakikita ang pangatlo. Pangatlo, pangatlo. May langgam na naman. Tingin ko kanina wala na. Pinagtataguan ako pala. Ayan, isang puno lang yan. Tapos ito, ayan. Nadadala lang eh. Yung Vietnam, nagtanim na rin ng sili. Nakita nila itong mga tanim ko rito eh. Pero marami silang tanim doon. Tsaka gumamit sila ng mga matatabang lupa, pinipili ba? Ito wala to. Wala tayong gagamitin dito. Talagang yung lupa lang sa paligid to. Pero wala tayong gastos. Dami nito pag na-harvest to, sabay-sabay ito dun sa kabila eh. Kasi nagbungahan na yun doon, di ba? Ang dami nito. <clears throat> Pero yung isang ano lang to, pinagtatanggal ko nga yung iba nito, yung sobrang liit pa. Yun, may bunga na oh. Ayun oh, nabuo na siya oh. Yan, hindi na bulaklak, bunga na talaga. Yan, bunga na siya. Ayan oh. Yan ba? Yan. Nauna to oh. Nauna. Pero madilaw yung ano niya oh. Subukan natin ano, bughagin yung lupa tsaka lagyan siguro ng bago. Ito kasi galing to rito, transfer ko kasi siksikan sila, ang daming puno. Ginawa ko ganyan oh, hindi siya nung dikit. Pinagtatanggal ko yung nakadikit, maliliit. Tapos yung iba, tinapon ko na. Halos lahat naman oh. May naiwan lang yata oh. Pero halos lahat naman. Kaya dito, yan, ito yung ginawa ko. Konti lang siya oh. Tapos tinanggal ko pati yung iba na parang hindi magtutuloy ba, ang liliit. Ito, maliit pero may dahon siya. Di ko na naka-pruning to oh. Mamunga rin pala talaga. Ito yung lumaki, ayan oh. Nung pruning ko siya, kasi dito ginulay ko to eh. Ito oh, magiging tatlo yung sanga niya. Isa lang pala to. Tapos ito rin oh, kaso madilaw yung dahon niya. Okay lang yan, marami naman bulaklak eh. Marami. Yun. So, may langgam pa rin ah. Nagtataguan pala ako kanina ng mga langgam ah. Pinagtiyagaan ko lang yung langgam dito eh. Busbusan na mainit ba? Para mamatay. Kasi pinapatay nila yung tanim eh. Ayan. Meron pa oh. Ayan, oh. Busan, mainit to.
Ang ganda lang tingnan. May libangan ba? Kakatanggal ng ano, stress at pagod. Makita natin yung mga tanim natin na ganito na. Ang ganda. Ito, gulayin siguro natin to. Pwede gulayin to eh. You know. Saan natin gulayin? Sabaw ba tayo? Magsabaw. Sa manok sana, no? Masarap siguro sa manok to eh. Tanggalin natin to tapos transfer sa bagong lagayan. Ano langgam ah? Wala naman. Galing to. Buhusan na mainit to. Ah, doon yata oh. Ito, madami din dito langgam eh. Okay, sa akin ngayon. So, yan na muna. Update sa ating mga tanim. Laki ng kamatis na to talaga.